Isa ka bang estudyante na gustong kumita habang nag-aaral? O kaya naman ay nagtatrabaho na pero kinakapos pa rin sa budget? Ikaw ba ay isang full-time housewife na gustong mabili ang luho na hindi na humihingi kay mister? Ako nga pala si Daniel Santander, dati akong tricycle driver sa Lucena City, Quezon Province. Simpleng pangarap lang ang meron ako noon, ang magkaroon ng extra income para sa pamilya ko. Kaya sumubok ako ng online negosyo. At alam mo ba, ang akala kong extra income lang, naging main source of income ko na. Ngayon, meron na akong sariling negosyo at opisina dito sa Sariaya, Quezon. Pero hindi lang dyan nagtatapos. Ang goal ko ngayon ay makatulong din sa iba gaya mo. Tutulungan ka namin ng step by step. Gagabayan ka namin hanggang maging stable ka kagaya ng mga taong nagtiwala sa amin. Kagaya ni Pamela, isang estudyante na gustong makatulong sa pamilya habang nag-aaral. Ngayon, may sarili na siyang team at kumikita habang nasa school. Ginawa niya itong side hustle. Ngayon, nakakatulong na siya sa pamilya niya. Parang si Jamie, naghahanap lang siya dati ng trabaho. Yung natitirang pera niya ay nilaan niya sa business. At sa sipag at tiyaga, yung dati naghahanap lang ng trabaho ngayon, higit pa sa salary ng normal na employee ang kinikita niya. At hindi lang sila ang natulungan namin, madami pa. Kaya kung gusto mong magbago ang buhay mo, simulan mo na ngayon. Kung hindi ngayon, kailan pa? I-click mo lang yung Learn button sa baba para mapanood mo yung exclusive webinar para sa'yo.